Patong, sir? Patong.
Hmm? Shout out na mga idol, no? Ang amo ang presidente sa S P T A, sa R T P M, Dumaguete Science High School, guys.
Salamat sa mga donation.
Sila ma'am, mga hi, mga active kayo nga mga supporters, mga parents and friends, mga stakeholders namo.
Sir Tinay.
Oh. And myself. Uh, for the delivery na ni. Asa ato ang drop, asa ni drop ni ma'am?
Bugat na? Naay kuan dito,
Sa kuan naray drop off point
Asa
designated nga drop
no?
nga, asa dalon ni sa Cebu, sa asa
off point.
Sa Canlaon.
Canlaon. Ato lagi klaro ma'am no para sa video no.
Yeah, yeah, Canlaon, Canlaon.
Oh, abangan, abangan.
Unahon sa nato ato ang lugar kay naaman ta diri.
Oo, very good, very good. Correct, correct, correct.
Oh, kung naay daghan pa, Cebu na sad.
Oo. Correct, oo. So kutob sa maabot ma'am no.
Yes.
Oo.
Kutob sa makaya.
So unsa may imong masulti sa mga atong mga stakeholders, friends, parents nga naghatag
Ano sir,
Daghan kayong salamat sa suporta.
suporta? Daghang kayong salamat. Oo. So diri gyud nato makita no sa R T P M, so tinabangay.
Mao jud ni spirit sa kuan tinabangay.
Oh, labi na mo presidente guys, oh. Oh.
Salamat sa donation.
<laughs> Mo mo apil apil ka dito sir? Kuyog ka? Alo, sa sakyan nimo sir?
Contact number in case.
Sakay ko sir?
Pwede sir. Pwede
<laughs> Excuse ko. <laughs> Imo kong excuse sir, kuyog ko.
I-excuse ka.
<laughs>
Wala na, mo na ni last last last
Guys, oh, salamat sa mga nag-donate og mga mudawat pa ta ma'am no, og mga napay mudugag donation no.
Oo, naa pa mo dawat pa.
Oo, kay murag uh, daghan jud ang atong mga kaigsuonan nga mga nanginahanglan sa mga panabang didto sa Canlaon City.
Ubay-ubay jud ang apektado.
Oo.
Napa dito sa lodge?
So bason pa man naa pa mo dugang ma'am sa nga mga napay mga sobra-sobra dira, basig makadugang-dugang mga lumong kasing-kasing.
okay.
Lapit.
Guys, oh, shout out.
Di mag pagawa mo water bottle kay uhawon mo ba?
Oh, unsa may masulti nimo Max?
Okay kayo, salamat kayo sa taga Science High School, ilabi na Mister Tinay as uh, disaster coordinator.
Oh. Ah. Grabe oy. Good, very good.
Really respectful Mister Tinay is uh the
Oh, disaster D R R uh, school D R R uh, member of the school D R R.
uh, member of yan
Oh, so mo very good, very good. Sige. So, all right. So murag mao ni siya tanan guys, no?
Okay.
So, we're closing the doors.
Oo. Closing the door na.
Wala na daw guys, basta na pa mga papas, wa ano ba?
Closing the door na. Ani napa mo paabot ani?
Wala na, second batch na po.
Second batch ta, second batch na po. Sige, sa to mga kaigsuonan dira sa Canlaon, uh, on the way na ang uh,
Picture sa dapat dito, sir.
Pa-video sa daw sir. Ya.
ayuda gikan sa R T P M Dumaguete Science High School.
Para na mga kuan ba? Ma'am, pa-video sa diri ma'am para na kuan ko.
Abrihan sa, abrihan, abrihan.
Abrihan sa.
Abrihan sa nato.
Picture sa dapat.
Asa ang kuan?
Okay.
Nay tarp?
Ala, wala
Sige.
Ang
si Kuan.
Asa man
tarp to ah.
Alright.
ang tarp?
Apito na dito sa diversion room.
Ala, patay.
Agunoy!
Ah, pwede na po mag-picture na ta diri.
Kamo sir, dapat.